Hello. Ano, for today's video, <laughs> wala kasi akong ma-upload. Ngayon, ituturo ko na lang yung intro. Kung gusto matuto ng intro or yung closing, pwede rin siya sa closing. Yung parang picture lang, ganon. Dun sa hindi lang nakakaalam ah. Pero marami na rin may alam na ito. Yun. Gusto ko lang siya ituro. <laughs> Ganito lang, kadali.
Open mo lang yung CapCut, tas new project. Click mo yung new project, diretso na yun sa gallery mo. Tas pili ka ng picture na gusto mo. Kung napili mo, click mo lang. Ayan, next. Tapos kung gusto mo i-customize, circle or gawin mong square, ganun, hanapin mo lang sa baba yung mask. Tas pindutin mo lang. Tapos yan, hanap ka na kung gusto, anong gusto mo, circle or square. Ang gusto ko dyan, circle. Ayan, grab mo lang yung picture mo, iayos mo lang. Yan. Tapos kung gusto mo may pangalan mo, ayan, hanapin mo lang sa baba yung add text. Yan. Type mo lang yung gusto mo, name mo, ganyan. Pwede din please follow and share, ganun. Kung anong gusto mo. Tapos yan, iayos mo lang sa baba. Tapos kung anong gusto mo, font or anong klaseng style dyan. Kapag pala may diamond, may bayad yun. Eh gusto natin libre, di ba? Kaya huwag kang pumili ng may diamond. <laughs> Tapos yan, yan napili ko. Kung gusto mo yung gumagalaw-galaw yung alphabet, ayan, hanap ka lang dyan sa animation. Ayan. Yan, yan yung napili ko. Kung gusto mo may tunog, ayan, hanapin mo lang sa baba yung sounds, just dyan yan, pili ka lang. Pag nakapili ka na, uh, pindutin mo lang yung plus sign. Tapos adjust mo lang yung tunog. Ayan yung linya ng tunog doon sa picture mo. Adjust mo lang. Tapos kung gusto mo may intro ng boses mo, pwede naman hanapin mo lang yung record dyan sa baba. Welcome to my vlog. Tapos kung tingin mo mas malakas yung sound ng intro, ng background, i-adjust mo lang yun sa baba. Makikita mo yan yung ganyan. Adjust mo lang. Welcome to my vlog. Tapos pag okay ka na, pindutin mo na lang yung export dyan sa taas. Ayan. Diretso na yan sa gallery mo. Ayan. Tingnan natin yung nasa gallery ko. Yan. Ayan na. Okay na. Welcome to my vlog.
So, ayun. Di ba madali lang? <laughs> Yes. Thank you. Thank you for watching.